Ops, ops, ops! Teka lang mga kabukid, no? Bago kayo bumili ng farmland, bibigyan ko muna kayo ng 8 tips, no? 8 tips bago kayo bumili ng farmland. What's up and welcome back dito sa The Agrillenial, mga kabukid. Reden Costales pa rin. And sa video na to, i-share ko sa inyo yung 8 tips, no, bago kayo bumili ng farmland. Now, bago tayo pumasok sa ating video, don't forget to click that like button and subscribe dito sa The Agrillenial. Of course, huwag niyo pong kakalimutan yung notification bell. Alright, so doon na tayo agad, no, sa content natin. Ang first tip natin mga kabukid ay tubig. No? Napaka-importante po. No? May kasabihan kami dito sa farming na no water, no farming. No, ganun po ka-importante yun. Mapa rice farm ka man, orchard, vegetable, poultry, livestock, etc. Basta nasa farming ka, kailangan mo ng tubig. No, ganun ka-importante yun. Mga possible source ng tubig, eh, syempre number one dyan yung bukal, no, spring water. Ngayon kung medyo ano ka naman, medyo malalim ang bulsa mo, pwede ka magpa-deep well. And kung may malapit na irrigation, no, kung madadaanan or malapit ka sa irrigation, the best din yun. Okay din yun. And other forms of water supply. So yun yung first tip natin, no? Water. No? Yung second tip natin ay topography. No? Aralin po ninyo yung magiging layout ng inyong farm. No? Ano ba yung shape ng inyong lupa? We have three basic topography types. Yung plain, yung patag lang, yung flat. Napakadali. Napakadaling taniman or napakadaling i-manage, no? Kasi patag lang talaga siya. <laughs> Walang obstacles. Yung pangalawa ay yung tinatawag nating rolling, no? Rolling topography. Ibig sabihin, meron siya mga burol, burol-burol sa property ninyo. Although hindi naman talaga siya flat and hindi rin siya sloping. And yun yung third type natin, no, yung sloping. No, para sa akin, ito yung pinaka challenging taniman kung tataniman niyo siya. And ganun din kung tatayuan mo siya ng mga bahay ng manok, ng baboy, no, kasi kailangan mong additional na support. Pero hindi imposible. No? Hindi imposibleng taniman, hindi imposibleng sakahan, no, yung sloping. Although wala pa tayong video nun, look up or i-research nyo po yung patungkol sa salt farming o yung SALT, Sloping Agricultural Land Technology. No? Wala pa tayong video nun, pero gagawa tayo ng video nun sa mga susunod na pagkakataon. Yung third tip natin mga kabukid ay yung accessibility, no? O yung may barangay road ba, no? Yung kalsada. No? Kung katabi siya ng kalsada, malayo ba siya or malapit ba siya sa kalsada? Mas malapit sa kalsada, mas okay, no? Mas panalo kayo doon. Ngayon, syempre, mas mahal din. <laughs> Kung mas malapit siya sa barangay road or sa highway, mas mahal yon. No? Pero kapag mas malayo, mas mura, pero nga, mas challenging. Pero ganun din, gagastos ka pa rin kasi papagawan mo yun ng right of way, no? Bibilhan mo pa ng right of way, no? Iba pang usapan yon. Pero yun yung importante, no? Kasi kapag wala kang right of way or wala kang accessibility, mahirap pumasok, mahirap maghakot ng mga materials, mga feeds, mga fertilizers, no? Yung mga sasakyan, saan dadaan. So importante rin po magkaroon ng accessibility. So kailangan nyo rin po i-consider yun, no? Kapag bibili kayo ng property na gagawin yung farmland.
Yung fourth tip naman natin ay yung soil and climate types. Ayan. Kung tataniman nyo siya or sasakahan nyo po yung inyong property, importanteng mapag-aralan kung anong soil type, no, yung meron sa inyong lupa. May video ako patungkol sa iba't ibang soil types and kung paano sila ina-address. Ilalagay ko po sa video description, tsaka lalagyan ko rin ng link dito sa corner na to. Maliban doon sa soil types, kailangan nyo rin pong aralin yung climate type. Ano yung ugali ng lugar, gaano kalamig, gaano kainit, kailan nag-uumpisa ang tag-ulan, kailan natatapos ang tag-init, tag-araw, tag-ulan, tag-bagyo, kailan pumapasok, kailan natitigil. So kailangan nyo rin pong aralin yung mga yan. Kasi kapag naaral nyo na yung soil and climate types, mas magiging specific na kung ano yung mga pwede nyong itanim sa lugar ninyo. Okay? So for example, dito sa Majayjay, clay soil and ang climate type namin ay type 2. So for the whole year, pwede namin imapa or iplano kung ano yung mga pwede namin itanim sa iba't ibang mga season. So ganun yun, no? Yun yung importance ng soil type and ng climate types. Nga pala, may video rin po ako sa mga climate types and yung cropping calendar. May ilalagay po akong link again sa description and sa link dito. Yung susunod naman nating tip ay yung tinatawag natin mga hazards. No? Kailangan syempre advance ka dapat mag-isip. Kung sakali na gagawin ko tong farm, gagawin ko tong taniman, ano ba yung mga hinaharap kong mga challenges, no, in the future? Syempre may mga ano tayo, two types yung hazards natin. Yung isa ay man-made, yung isa ay fortuitous or tinatawag nilang acts of God, no, na ibig sabihin. Yung acts of God, yun yung mga bagyo, lindol, forest fires, no? Ano pa ba? Landslide, no? Yan yung mga fortuitous. So mag-isip ka na kung ano yung mga pwedeng remedies doon sa inyong property. So pagka flooding, waterways, no? Kapag umulan, saan nanggagaling yung tubig, saan lalabas? Gawan mo ng diversion, water diversion, para hindi bumaha sa inyong property. Kapag typhoon naman, patayo ka ng mga, or magtanim ka ng mga windbreakers na tinatawag para hindi masyadong malakas yung impact ng hangin kapag bumagyo sa inyong lugar. Kapag naman landslide, magtanim ng mga puno na malalim, <laughs> sorry, malalim yung ugat, no, para may humawak sa lupa na kapag umulan, yung erosion na pe-prevent or nami-minimize, nami-mitigate yung soil erosion. Okay? Meron din naman tayong mga man-made, no, na mga hazard tulad ng mga magsasako. <laughs> No, alam niyo na yan. Kung meron kayong experience sa mga magsasako, ikwento nyo po dito sa ating comment section kasi definitely may experience din kami dyan. Ano? So basically, baka may magtanong sa comment section, anong remedy namin doon? Yung mga hindi kilala na mga gulay, mga herbs, doon namin tinatanim sa mga malalayong lugar na hindi na namin kayang bantayan. So, Kapag malalayo, eh, tataniman namin ng mga herbs like yung basil, rosemary. So hindi naman nila yan alam kung saan gagamitin, saan dadalhin, hindi man nabibilhin sa palengke. No? So yun yung ginagawa namin. So yun yung mga tips natin, no, sa hazard. No? Kailangan advance ka mag-isip and paano mo i-mitigate or i-address yung mga hazards na yon. Now yung susunod naman nating tip ay yung community, no? Yung mga locals sa barangay na kinabibilangan ng lupa ninyo. Kilalanin niyo po sila. Kilalanin ko ano yung ugali nila, no? Kailangan makipag-socialize, no, PR, no, para makilala niyo rin yung ugali ba ng community. No, kasi importante rin po 'yun kasi importance nun kapag close kayo sa community, eh, maganda yung relationship niya na mabibuild nyo sa kanila kasi di mo alam kasi baka yung labor force nyo manggaling din sa community. So kailangan close kayo dun sa community nyo. Now, yung next step naman natin ay importante kung kayo ay magiging, kung gagawin yung business, yung inyong magiging farmland, kung pangbakasyonan lang din, okay lang. Pero kung pang business and applicable din to sa iba pang uri ng businesses, eh makipag-coordinate din sa inyong LGU, no, sa mga namamahala, no, sa barangay, sa munisipyo, sa syudad. No, kailangan in good terms kayo lagi. <laughs> Kasi hindi mo natin alam, no, lalo ngayon mag-election, kailangan in good terms tayo sa mga namumuno dyan sa ating LGU. And then ang last tip natin mga kabukid, yung tinatawag nating proximity sa mga resources, no, kung saan manggagaling yung ating mga raw materials. No, lalo na kung mag-organic farming kayo, yung mga materials, no, kailangan malapit lang din para hindi kayo mahirapan mag-source out ng mga raw materials like yung molasses, no, gagamit na gamit yan. I'm sure kung madalas kayo manood ng mga videos ko, yung molasses ay isa sa mga lagi nababanggit ng mga ingredients. Yung rice hull, yung mga feed ingredients, yung mga copra meal, soya meal, etc. sa mga feed supply stores, marami po niyan. No? So, yung proximity, lalo na yung labor, ano? Kasi isa sa mga resources natin ay yung labor force. So, mas maganda kung malapit kayo sa mga rural areas na maraming mga pwedeng pagkuhanan ng labor forces. Alright? So, yun po yung mga tips natin, yung 8 tips natin bago kayo bumili ng farmland. Ngayon, kung meron pa kayong gustong idagdag mga kabukid dun sa ating 8 tips, huwag nyo pong ipagdamot sa amin, i-share nyo rin po sa amin para matuto rin po kami. Ayan. And kung marami kayong natutunan sa video nito, don't forget to click the like and subscribe button dito po sa ating baba ng video. And kita-kita tayo sa susunod na video. Ingat, keep safe, and keep farming.